Wala pong puwang sa pananampalatayang Islam ang terorismo, ang katuruan para maghasik ng kaguluhan, para maghasik ng kasamaan, para maghasik ng karumal-dumal na krimen. Pagpatay sa mga inosente, papaano sila matatawag na isang Muslim kung pinatay nila ang inosente? Katulad ng mga ginagawa ngayon sa Gaza, na mga bata, mga sanggol, binobomba, pinapatay. Napakarami na pong mga bata, mga sanggol na walang kamuwang-muwang. Mga inosente ang kanilang pinapatay. No? Sa Islam, bawal yan kasi sinabi ng Allah eh. Kapag pumatay ka ng inosente, parang pinatay mo lahat ng tao. Parang pinatay mo nanay mo, ha? Tatay mo, mahal mo sa buhay, kapatid mo, asawa mo, anak mo, kapitbahay mo, kaibigan mo, lahat na. Parang pinatay mo lahat. Yan ang parusa. Yan ang makukuha mong parusa. Yan ang makukuhang parusa ng mga tao na pumatay ng inosente. Pinagbabawal sa Islam. Pinagbabawal ang pagpatay na hindi makatarungan. Papatayin mo yung walang kamuwang-muwang, na wala namang kasalanan, bawal sa pananampalatayang Islam. Bawal po yan sa pananampalatayang Islam. Mahigpit na pinagbibilin ng batas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga ganyang bagay. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, at ngayon po ay tayo po ay nagdadalamhati, nalulungkot, sapagkat yung nangyari po dyan sa Marawi, dyan po sa Lanao, dyan po sa MSU, na kung saan may nagpasabog po, no? At marami pong mga nasugatan at may mga namatay po, no? Tandaan po ninyo na ang katuruan po sa pananampalatayang Islam, sabi ng Panginoong Allah, ang sino mang pumatay ng inosente, dahil mga inosente po yan, yung mga namatay po dyan. Ang mga inosente, kapag pinatay nyo, parang pinatay nyo lahat ng mga tao. Kasi hindi po makatarungan yan. Yan ang turo po sa pananampalatayang Islam. Bawal kang pumatay ng inosente. Na kagaya ng ginagawa ng mga Israel, mga Israeli. Ng Israel sa mga Palestinian, sa mga bata, mga sanggol, mga matatanda, mga babae, kanilang pinapatay. Kaya ang parusa nila napakalaki. Kaya sa Islam pinagbabawal yan. Kung sasabihin na naman, eh, Muslim na naman ang nagpasabog dyan. Kasi mga terorista, kasi mga... O, magdahan-dahan po kayo. Hindi lahat po ng nagsasabing sila ay Muslim ay totoong Muslim.
Hindi porket mahaba yung balbas, eh nakaano, tapos eh, itsura niya, eh, mukhang, hindi po yan ang nagpapamuslim eh. Ang ibig sabihin po ng Muslim, siya po yung sumusunod, sumusuko, tumatalima, sumasamba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siya yung gumaganap sa kagustuhan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ng dakilang Panginoon na nag-iisa. Yun ang Allah. Kapag hindi po kayo sumunod at ang mga taong nagsasabi na sila ay Muslim, kung iyan po ang kanilang ginawa, pagpatay sa mga inosente, papaano sila matatawag na isang Muslim kung pinatay nila ang inosente? Katulad ng mga ginagawa ngayon sa Gaza, na mga bata, mga sanggol, binobomba, pinapatay. Napakarami na pong mga bata, mga sanggol na walang kamuwang-muwang, mga inosente ang kanilang pinapatay. No? Sa Islam, bawal yan kasi sinabi ng Allah eh. Kapag pumatay ka ng inosente, parang pinatay mo lahat ng tao, parang pinatay mo nanay mo, ha? Tatay mo, mahal mo sa buhay, kapatid mo, asawa mo, anak mo, kapitbahay mo, kaibigan mo, lahat na. Parang pinatay mo lahat. Yan ang parusa. Yan ang makukuha mong parusa. Yan ang makukuhang parusa ng mga tao na pumatay ng inosente. Pinagbabawal sa Islam. Pinagbabawal ang pagpatay na hindi makatarungan. Papatayin mo yung walang kamuwang-muwang, na wala namang kasalanan, bawal sa pananampalatayang Islam. Wala pong puwang sa pananampalatayang Islam ang terorismo, ang katuruan para maghasik ng kaguluhan, para maghasik ng kasamaan, para maghasik ng karumal-dumal na krimen. Bawal po yan sa pananampalatayang Islam. Mahigpit na pinagbibilin ng batas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga ganyang bagay. Karugtong pa doon sa aya na yon, sa talatang yon, sinabi ng Allah, ang sino mang magligtas ng may buhay, parang iniligtas niya lahat ng may buhay. Kita nyo, mga kapatid, mga kababayan, napakaganda ng batas ng Islam, napakaganda ng batas ng Quran, na kapag iniligtas mo ang may buhay, parang iniligtas mo yung nanay mo, tatay mo, mahal mo sa buhay, na anak mo, asawa mo, lahat na. Kapitbahay mo, kaibigan mo, lahat-lahat ng mga tao. Parang iniligtas mo. Yun ang reward. Yun ang gantimpala sa mga taong nagliligtas, sa mga taong iniligtas mo. No? Pag pumatay ka ng inosente, ang kasalanan na makukuha mo, parang pinatay mo lahat ng sangkatauhan. Kaya ang mga Muslim, pag sinabing Muslim, sila po yung sumusunod, sumusuko, tumatalima, gumaganap sa kagustuhan ng Panginoon. Batas ng Panginoon.
Bawal kang maghasik ng terorismo. Bawal kang pumatay ng mga inosente. Kaya yung nangyari po ngayon dyan sa Marawi, yung sa MSU, yan po ay kagagawan ng walang takot sa kabilang buhay, sa parusa ng Panginoong Allah. Hindi po magagawa ng isang matinong tao yan. Papatayin mo ang inosente. Pasasabugin mo. Magpapasabog ka. Yan po ay wala pong puwang sa pananampalatayang Islam na mga ganyang katuruan. Pinagbabawal po. Kaya mga kapatid, naway magtagumpay tayo dito sa mundo at higit sa kabilang buhay. Yung sino man ang gumawa niyan, naway sumpain siya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. No? Siya po ay parusahan dito sa mundo at higit sa kabilang buhay. Ganon din yung mga pumapatay sa mga inosenteng mga bata, mga sanggol, lalong-lalo na sa Palestine, sa Gaza. Naway sumpain sila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa bagay, yan naman po talaga. At ngayon, nagkakaisa na po ang buong daigdig. At halos yung mga Israel mismo, mga Israeli mismo, yung mga Zionists, ay nagpoprotesta na po laban kay Netanyahu, no? Pati sa Amerika, no? At marami na pong ginagawa na pagrarally ngayon sa iba't ibang lugar para lamang kamuhian itong presidente ng Israel, no? Na kung saan pumapatay ng mga inosente. At ngayon, tandaan nyo, mga kapatid, malapit na po ang katapusan ng Israel. Bakit? Kita mo, unti-unti nang nawawala yung kanilang langis, nawawala na yung mga gas nila, nawawala na yung kanilang pondo sa gera, no? At unti-unti na na mawawala yung kanilang lakas sa pakikipagdigma. At marami na pong namamatay na mga sundalo, military sa kanila. At kukunti na lang po ang kanilang pondo, no? Kung hindi lang nagsusupply ang mga iba-ibang bansa na tumutulong sa kanila para patayin ang mga inosenteng mga sanggol at mga bata. Dapat ang pinapatay ninyo, ang mga pinapatay nila, yung mga lumalaban mismo na nakikipagdigma, hindi yung mga sanggol at mga bata na walang kamuang-muang na inyong pinapatay, na kanilang pinapatay. Kaya mga kapatid, mga kababayan, dapat magising tayo sa katotohanan, sa ginagawa po ng Israel. Kaya ito ngayon,